Nagluto nga ho pala, mga kalinggit, ng simpleng luto sa fried chicken, dini nga ho pala sa boarding house, yo naman. Nagbili nga ho pala, mga kalinggit, ng manok, isang pirasong hita ng manok, tapos dalawang piraso ng pakpak ng manok. Hinugasan ko na nga rin ho pala yan, tapos pinatigis ko na nga rin ho pala. Nung matigis ko na nga ho pala ring manok, minarinate ko naman sa kalamansi, patis at paminta. 2 oras ko nga ho pala yang binabad. Pero mas maganda nga ho pala, mga kalinggit, kapag medyo matagal mong imamarinate aring manok at talab na talab nga ho pala yung lasa. Kaso nga lang ho, wala akong ulam at ari nga ho palang aking uulamin ngayong hapunan, ay akin na nga ho palang lulutuin. Dahil kakaunti naman nga ho pala rin, mga kalinggit, at tatlong piraso nga lang ho pala ari, ang ginamit ko na nga lang ho pala dyan breading mix, ari nga ho palang Tasty Boy na spicy at mahilig naman ho ako sa mahalang. Atin na nga ho pala rin pagugulungin sa breading mix, kapag nga ho pala nalagyan ng lahat, atin na nga ho palang lulutuin. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos atin muna nga ho palang paiinitin. Kapag nga ho pala mainit na, saka naman ho tayo dyan maglalagay ng mantika. Isang bote nga ho palang mantika nilagay ko diyan, mas maganda nga ho pala kapag maraming mantika at lubog yung ating ipipritong manok. Tapos kapag nga ho pala tayo, mga kalinggit, ay magpiprito ng manok, dapat nga ho pala medyo mahina yung apoy para ho pantay yung pagkakaluto. Tapos hihintayin nga lang ho pala rin maluto, kapag nga ho pala brown na, luto na nga ho pala rin at atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, aring niluto natin fried chicken, alam nyo na, kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Yo naman. Kung gusto nga ho pala nyo, mga kalinggit, na mabilis ang luto sa fried chicken at simple nga lang ho pala yung pagkakaluto, ay siya, ganito na lang ho ang inyong lutuin at mabilis nga lang ho pala rin lutuin. Tapos hindi pa ho nakakaubos ng oras at makakakain na rin nga ho pala kayo. Yo naman. Hindi na nga ho pala ako dyan, mga kalinggit, naggawa ng sauce at nagbili na nga lang ho pala ako dyan ng Mang Tomas at tamang-tama naman ho ari din sa ating fried chicken.
Sarap.
Kapag nga ho pala rin, mga kalinggit, ay napanood nyo, ay baka nga ho pala kayo dyan ay magutom at matakam. Ay paano, mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood at wag naman ho nyo akong kalimutan i-follow at i-share bukas ho uli. Bye-bye!